Na naman, kaya tayo ngayon ay nagluto ng fried kangkong with shrimp paste. Ating veggies for tonight. Ay magluluto tayo ng beef with vegetable. Ayan, nagisa na tayo ng bawang. Isusutay muna natin hanggang mag golden brown. Yun lang ang apoy para hindi naman mabigla ang luto.
Down.
At ngayon naman ay nilagay natin ang big onion. Ay hiniwa-hiwa ko lang ng malalaki. Palalutuin ng aking mga gulay. Unang-una ay pinirito ko muna ng mahina sa apoy ang aking big onion. At ang aking mga gulay ay aking binlanch ng kaunting oras para naman sa pagigisa ko ay madaling maluto. Pinagsama-sama na natin, inilagay na natin ang baby corn, bell pepper, at saka yung ating mushroom. At yan, hahaluin lang natin. Ang atin pong apoy ay high fire. Palang mga vegetable ko ay binlanch ko at inilagay ko po sa may yelong tubig para naman sa ganon ang kanyang kulay ay hindi magbago.
Bago.
Inilagay na rin natin ang ating beef tin. Ay, ito pong aking beef tin ay aking stir fry na kanina para sa ganon ay madali ko siyang mailuto at hindi siya magtigas kung matatagalan sa pagluluto. Ayan, halu-haluin lang natin. Kailangan po ang ating apoy dyan ay malakas para naman hindi siya magtubig. At yan, lagyan na natin ang ating sauce. Kung nga palang sauce ay Bulgogi sauce beef. Baka naman, Bulgogi beef sauce. Tama ba ang aking pagbigkas? Baka <laughs> naman mali ako. Ay hayaan mo na, basta yun ang kanyang pangalan. Pihan ko nga pala ng paglagay ng Bulgogi beef sauce para naman masarap. At yan, luto na ang ating masarap na beef with vegetable. Na ang ating ipapadinner sa ating amo.
Bo.
Meron tayong fried kangkong at fried fish. At ito naman ang ating pinakasoup. Ba kayo? So yun lang. Bye!